Minsa'y natuwa ang may likha, 7 milyong marites ang ginawa. Mga sikreto mo'y kalat sa sulok pa ng dagat. At ang bayan mong pinili, ang sahod ay napakakonti. Kaya nag-abroad na ang iba, doon malaki sahod nila. Piliin mo pa rin ang Pilipinas, taga dito ka walang takas. Piliin mo, wala ka ng choice, marites na malakas. Piliin mo ang Pilipinas. Kasayahang di mabatid kapag tayo ay nakakatipid. Sa mahal na mga bilihin, konti na lang nakakain. Piliin mo pa rin ang Pilipinas, taga dito ka walang takas. Piliin mo, wala ka ng choice, marites na malakas. Piliin mo ang Pilipinas. At kapag mag-a-apply ka, dapat may backer kang kilala. May lambing pa na kasama para makatrabaho ka. Piliin mo pa rin ang Pilipinas, taga dito ka walang takas. Piliin mo, wala ka ng choice, marites na malakas. Piliin mo ang Pilipinas.